Namatay po ang principal borrower ng sinalo kong bahay sa Pag-IBIG. Updated po akong magbayad. Akin na po ba ang property?
Kapag namatay ang principal borrower at updated ang loan, mafu-fully paid ito dahil covered ito ng M R I o Mortgage Redemption Insurance. Subalit kanino mapupunta ang property? Sa naiwang kaanak ng principal borrower. Sa pasalo kung saan ang bilihan ay sa pagitan lamang ng original borrower at ng nakabili, ang original borrower pa rin ang may loan sa Pag-IBIG. Walang problema kung kusang ibigay sa iyo ng kaanak ng namatay ang property. Pero paano kung maghabol sila at sabihin sila ang may karapatan sa property? Sa pagkakataong ito, maaari kang maghabol sa korte at gamitin ang mga dokumentong hawak mo kaugnay ng nangyaring bilihan o pasalo. Ito ang isa sa mga risk ng pasalo at kung bakit hindi ito sinasang-ayunan ng Pag-IBIG.